Ang mga Russian na sundalo ay nakikiusap at minsan ay nagmamakaawa sa mga Ukrainians na bigyan sila ng pagkain sa kabila ng puwersahang pagpilit sa kanila ng kanilang mga commanders na maghasik ng lagim sa Ukraine. Sa Twitter, sinabi ng reporter na si John Sweeney na mga Russian troops ay nasa ilang kilometro na lamang mula sa kanyang posisyon sa Kiev. Ngunit kalaunan ay sinabi niya na mga puwersa ni Putin ay nahihirapan umanong pasukin ang Kapitolyo ng Ukraine. Sinabi ni Sweeney na nagtanong siya sa mga lokal na sibilyan at nalaman niyang desperado na umanong nakikiusap sa mga Ukrainians ang mga Russian troops na bigyan sila ng pagkain. Tinalakay rin ito ni Sweeney sa kanyang video diary na kung saan inilarawan niya ang kalagayan ngayon ng mga Russian na sundalo. Nakausap umano ni Sweeney ang isang taxi driver na kung saan sinabihan siya na maraming mga Russian na sundalo ngayon ang lumalapit sa kanila at nanghihingi ng pagkain. Sinabi rin ng taxi driver na napansin umano niya na ang mga Russian sundalo ay hindi umano agresibo at sa tingin niya na mga commanders nila ang dahilan kung bakit sila ay gumagawa ng masasamang bagay. Sa katunayan ay mahinahon umano ang mga ito na nakikiusap na bigyan sila ng pagkain. Sinabi naman ni Sweeney na si Vladimir Putin ang mayroon umanong malaking problema ngayon dahil naglunsad siya ng isang pagsalakay kahit ang kanyang mga sundalo ay nagugutom at tumangging makipaglaban. Sinabi rin ni President Zelensky na mga Russian prisoners of war ay ayaw na umanong bumalik pa sa kanilang bansa. Sinabi niya sa kanyang pahayag na, "Among them, there are those who refuse to return to Russia." Marami umano sa mga sundalo ang kinalimutan na ng Russia at hindi rin sila binabawi ng nasabing bansa. Nakatanggap na rin umano ang pamilya ng ilang mga sundalo ng mga death notices kahit sila ay bihag pa ngayon ng Ukraine at buhay na buhay pa.
Samantala, nasa pagitan ng 2,000 hanggang 4,000 mga Ukrainian na sundalo ang pinaniniwalaang napatay sa digmaan ayon sa pagtatansya ng Estados Unidos. Mayroon ding mga ulat na ang Russia ay nagsimula ng mag-recruit ng mga foreign mercenaries upang suportahan ang mga sundalo ni Vladimir Putin sa ginawa nilang pagsalakay sa Ukraine. Sinabi ni Zelensky na mayroon silang impormasyon na ang Russian military ay nagre-recruit na ngayon ng mga mersenaryo mula sa ibang mga bansa at sinusubukan din umano nilang linlangin ang maraming kabataan na sumali sa military service ng Moscow. Samantala, dumanas din ng isa pang malaking dagok ang puwersa ni Russian President Vladimir Putin dahil iniulat na 10 military aircraft ng kanyang bansa ang pinabagsak ng mga Ukrainian forces sa loob lamang ng isang araw. Pinabagsak ng mga air defense systems ng Ukraine ang tatlong Russian Su-30CM fighter, isang Su-34 fighter bomber, dalawang helicopter, isang operational tactical na UAV at isang hindi pa nakikilalang Russian aircraft. Bilang karagdagan, iniulat naman ng mga land forces ng Ukraine na pinabagsak nila ang isang Su-34 bomber at isang Ka-52 helicopter sa hilaga at katimugang bahagi ng kanilang bansa. Sinabi naman ng mga opisyal ng Ukraine na ang kanilang mga fighter pilots ay patuloy na pinoprotektahan ang kanilang airspace. Sinabi ng Air Force Command ng Ukrainian Armed Forces na maraming beses na nilang ginamit ang kanilang mga fighter aircraft at nagpakawala din sila ng mga guided missiles laban sa mga Russian targets. Matapos ang inilabas na pahayag ng Ukrainian Air Force, kinumpirma naman ng Commander-in-Chief ng Armed Forces of Ukraine na matagumpay nilang napabagsak ang isa pang Su-25 at isang Su-35 na fighter aircraft at nangyari umano ito malapit lamang sa Kiev region. Noong mga nakaraang araw, binomba ng mga puwersa ni Vladimir Putin ang isang theater sa Mariupol na kung saan nagtatago ang daan-daang mga Ukrainian na sibilyan, kabilang na ang mga bata. Agad naman kinondena ng Ukraine ang insidente at inilarawan ito bilang isang war crime. Matapos ang pambobomba, gumuho ang central part ng building at hinarang ng mga debris ang entrance nito na patungo sana sa isang bomb shelter at posible umanong natrap ang daan-daang katao sa loob.
Sinabi ng mga Ukrainian officials na imposible umanong malaman kung gaano karaming mga tao ang namatay at nasugatan dahil patuloy umanong nagsasagawa ng mga pag-atake ang Russia sa lugar na naging dahilan upang mahirapan ang mga rescuer na abutin ang mga nasa guho. Sa isang pahayag, sinabi ng City Council na imposible umanong ma-estimate ang sukat ng kasuklam-suklam at hindi makataong aksyon ng Russia habang ang mga residential areas ng bansa ay patuloy pa rin na binobomba. Idinagdag ng konseho na ang pangunahing bahagi ng drama theater ay nawasak at ang mga debris ay humarang sa entrance ng bomb shelter na nasa ilalim ng nasabing building.